Hello guys, welcome back to my channel. Magsasabaw tayo ng ulo ng tilapia guys. Tilapiyang Batangas. Simpleng ulam lang, sasabawan lang natin. At haluan natin ng kamatis, sibuyas lang at talbos ng kamote. At tatlong siling haba o yung green at magic sarap at kunting rekado lang guys. Atong ating gagawin na sabaw. Ang ulo ng tilapiyang Batangas. Okay. So, naglagay tayo ng tubig sa may kawali guys. Then, ilagay na lang natin yung kamatis at sibuyas. Pakuluan muna natin bago natin ilagay yung ulo ng tilapia. Okay. Ano lang to guys, ha? Hindi to sinigang. Simpleng ulam lang. Sinabawang ulo ng tilapia na may talbos ng kamote at may kamatis. Okay. Tingnan natin siya kumulo guys. Ito yung ating mga ulo ng tilapia. So, kumulo na guys yung ating ano. Ilagay na natin ang ating ulo ng tilapia. Wow. Sarap to guys. Simpleng luto lang. So, lagyan natin ng asin. Ayan. Asin guys. So, lagyan natin yung seasoning, pampalasa ng ating simpleng ulam. Saka ilagay natin guys yung siling haba. Ayan. Tatlo lang yung ating ilalagay. Yan ang ating simpleng ulam na sinabawang ulo ng tilapia. Mamaya-maya ilagay natin yung talbos ng kamote guys. Simpleng ulam lang dito sa bahay. O nga pala guys, meron tayong nilagay dyan na ano kanina, yung luya. Hindi lang natin pinakita kanina guys. Yan. Luya. So ilagay natin yung mamaya-maya, talbos ng kamote. At okay na ito, malapit na maluto. So ito guys, ilagay natin yung ating talbos ng kamote, itong violet. Yan. Para pangpalasa. Yun.
Yan. So, takpan natin konti guys ang ating niluluto. Mga ano lang to, kalahating minuto lang to. Takpan natin. Iyo, luto na guys. Ang bango. Ang ating sinabawang ulo ng tilapia. Wow. So, tikman natin ang sabaw niya. Ang bango guys. Simpleng luto lang to guys. Simpleng ulam sa bahay. Oh, sarap. Okay, hain na natin. Okay guys, thank you for watching and please subscribe to my channel. Thank you so much guys. God bless. Bye-bye. Thank you.